Sa videong ito ay pag-usapan natin ang 10 pinakamayayamang bansa sa Asya ayon sa GDP per capita. Ang ekonomiya ng Asya ay isa sa pinakamabilis na lumalago sa buong mundo. Ang Asya ang nagtutulak sa pag-angat ng pandaigdigang momentum sa paglago, ngunit ang global na kawalang katiyakan at geopolitical ay nakapagpapabagal sa ekonomikong momentum. Ang digmaang Russia-Ukraine, patuloy na giyera ng Israel at Hamas, mataas na mga interes sa utang at patuloy na pagtaas ng inflation ay ilan sa mga pangunahing sanhi na nagbago sa dynamics ng pandaigdigang ekonomiya. Bagaman may kaguluhan sa pandaigdigang ekonomiya ay maganda pa rin ang performance ng Asya. Kaya't ating alamin ang mga pinakamayayamang bansa sa Asya. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. 10. Cyprus. Sa gitna ng Mediterranean Sea, matatagpuan ang isla ng Cyprus na may mayamang kasaysayan mula sa mga sinaunang kabihasnan. Sa kasalukuyan, ang bansang ito ay may halos parehong bilang ng populasyon ng Griego at Turkish na nagbibigay ng malalim na impluwensya sa kanilang kultura. Nakasalalay ang ekonomiya ng Cyprus sa turismo, agrikultura at serbisyong pinansyal. Sa kabila ng mga hamon tulad ng krisis sa pananalapi noong 2012-2013, unti-unti itong bumangon. Ang pagiging miyembro ng EU at estratehikong lokasyon ay nakatulong sa paglago ng ekonomiya. Noong 2023, umabot sa $53,930 US ang GDP per capita ng Cyprus. Nagpapakita ng kanilang mataas na antas ng yaman sa rehiyon ng Asya. Ang kabuang yaman ng Republika ng Cyprus noong 2022 ay umabot sa 109 billion US dollars. 9. Israel. Matatagpuan ang Israel sa gitnang silangan ng bansang ito na napapalibutan ng Lebanon, Syria, Jordan, Egypt at Jerusalem bilang kabisera. Isang lugar na mahalaga para sa Judaismo, Kristyanismo at Islam. Kilala ito sa mga historical na pook, relihiyosong kahalagahan, sektor ng teknolohiya at aktibong kultura. Mayroong magkakaiba at mataas na antas sa sektor ng teknolohiya, cybersecurity, agrikultura, pharmaceuticals at depensa. Dahil dito ay naging kilala ang Israel sa buong mundo sa kanyang mga pag-unlad at inobasyon. Sa kasalukuyan, ang GDP per capita ng Israel ay $54,740 US dollars, habang ang kabuang yaman nito noong 2022 ay 1.36 trillion US dollars na nagpapakita ng kabuang lakas ng ekonomiya ng bansa. 8. South Korea.
Sa silangang Asya ay matatagpuan ang South Korea, opisyal na kilala bilang Republika ng Korea. Kilala sa kanyang mga teknolohikal na pag-unlad, K-pop music, masasarap na lutuin tulad ng kimchi at bulgogi, mga siksikang lungsod tulad ng Seoul na siyang kabisera nito at mayamang kasaysayan at kulturang pamana. Ang ekonomiya ng bansa ay umaandar sa pamamagitan ng mga industriya tulad ng electronics, automotive, paggawa ng barko at iba pa. Sa GDP per capita na 56,710 US dollars noong 2023, ang South Korea ay isa sa mga pinakamayaman sa Asia. 7. Bahrain. Ang Bahrain ay matatagpuan sa Persian Gulf, ay isang maliit na islang bansa na kilala sa kanyang pang-ekonomiyang pagiging prominente, modernong arkitektura at mayamang kasaysayan. Ang Manama ang kanyang kabisera na kilala sa perlas, Formula One Grand Prix at kultural na kasaysayan. Sa ilalim ng isang konstitusyonal na monarkiya, lumalago ang Bahrain bilang mahalagang sentro ng pananalapi sa gitnang silangan. Ang ekonomiya ng Bahrain ay diversify kung saan mahalagang sektor ng pananalapi, langis, turismo at serbisyo. Aktibo ang bansa sa paghahanap ng iba't ibang pinagkukunan ng kita na malaki ang ini-invest sa mga industriya tulad ng bangko, paggawa at teknolohiya upang mabawasan ang pagdepende sa kita mula sa langis. Noong 2022, ang kabuang yaman ng Bahrain ay 116 billion US dollars na nag-rank ito bilang ikapitong pinakamayaman sa Asia at may GDP per capita na 60,720 US dollars. 6. Saudi Arabia. Ang Saudi Arabia ay isang monarkiya na pinamumunuan ng House of Saud at kilala sa kanyang malawak na mga disyerto, mayamang kultura at pagiging tahanan ng dalawang pinakabanal na lungsod ng Islam, ang Mecca at Medina. Ang bansa ay lubhang umaasa sa langis na nagdudulot ng pangunahing ekonomiyang umaasa dito. Ang Riyadh ang kabisera at ang Arabic ang opisyal na wika. Ang lipunan ay malalim na nakabatay sa mga tradisyon at kaugalian ng Islam. Sa huling datos ngayong 2023 ay mayroong GDP per capita na 68,450 US dollars ang bansa, na napasama sa mga pinakamayayamang bansa sa Asia batay sa nasabing sukatan. Bagaman nakasalalay ito sa kita mula sa langis, aktibong nagpupunyagi ang bansa na palawakin ang ekonomiya sa pamamagitan ng pamumuhunan sa sektor tulad ng turismo, libangan at teknolohiya. Ang inisyatibong Vision 2030 ay naglalayong modernisahin ang ekonomiya, pataasin ang paglago ng pribadong sektor at lumikha ng mga mas maraming pagkakataon sa trabaho para sa mga mamamayan ng Saudi.
5. Taiwan. Ang Taiwan ay opisyal na tinatawag na Republic of China or ROC, ay isang islang bansa na matatagpuan sa silangang Asya. Ang Taipei ang kabisera at may landmark tulad ng Taipei 101 skyscraper at masiglang night markets. Ang Taiwan ay may iba't ibang impluwensya sa kultura, isang umuunlad na industriya sa teknolohiya at may komplikadong pampulitikang katayuan dahil sa ugnayan nito sa China. Ito ay isang pinag-aawayang teritoryo dahil sa pagsasabing probinsya ito ng China. Noong 2022, ang kabuang yaman ng Taiwan ay 5.42 trillion US dollars at may GDP per capita na 72,490 US dollars. Isang Taiwan sa pinakamayaman na mga bansa sa Asia sa taong 2023. 4. Brunei. Ang GDP per capita ng Brunei ay 72,610 US dollars. Isa itong maliit na soberanong estado sa isla ng Borneo sa Timog Silangang Asya. Pinamumunuan ito ng isang monarkiya kung saan si Sultan Hassanal Bolkiah ang kasalukuyang hari. Ang Bandar Seri Begawan ang kabisera at pinakamalaking lungsod sa Brunei. Kilala ang bansa sa kanyang luntiang kagubatan, iba't ibang kultura na may impluwensya ng Malay, Chinese at katutubong tradisyon, at sa pagiging isang Islamic monarchy na may kakaibang timpla ng modernidad at tradisyon. Ang ekonomiya ng Brunei ay umaasa primarily sa produksyon ng langis at gas. Ang sektor na ito ay malaki ang ambag sa kita ng bansa. Sa paglipas ng panahon, nag-focus ang Brunei sa pagpapalawak ng ekonomiya nito upang mabawasan ang dependence sa langis. Nag-invest ito sa sektor tulad ng turismo, pananalapi at serbisyo upang itaguyod ang paglaki at katatagan. 3. United Arab Emirates. Ito ay isang bansa sa gitnang silangan na kilala sa kanyang mga modernong lungsod tulad ng Dubai at Abu Dhabi. Binubuo ito ng 7 Emirates at bawat isa ay pinamumunuan ng isang hereditary emir at kilala ang UAE sa mamahaling pamimili, makabagong arkitektura, masiglang nightlife at ang Burj Khalifa, ang pinakamataas na gusali sa buong mundo. Umaasa ang ekonomiya nito sa langis at gas, ngunit nag-diversify ito sa mga sektor ng pananalapi, turismo at teknolohiya sa mga nakaraang taon. Mayroon ding kultura na may halong tradisyonal at makabago. Ang kabuang yaman ng UAE ay may 1.24 trillion US dollars at may GDP per capita na 88,960 US dollars. 2. Qatar. Isa pang bansa sa gitnang silangan, kilala ang Qatar sa yaman nito dulot ng langis at likas na gas, pati na rin sa modernong mga lungsod tulad ng Doha, mga pook pasyalan, kultura at pagiging host ng mga malalaking kaganapan tulad ng FIFA World Cup 2022.
Ngayong 2023, ang GDP per capita ng bansa ay $114,210 na nagsisilbing pangalawa sa pinakamayaman na bansa sa Asya base sa GDP per capita. Ang kabuang yaman ng Qatar noong 2022 ay niulat na 407 billion US dollars. 1. Singapore. Ang Singapore ay isang lungsod-estado sa Timog Silangang Asya, kilala sa mahusay na infrastruktura, iba't ibang kultura at maunlad na ekonomiya. Isa itong pandaigdigang sentro ng pananalapi na may halong modernong mga store at mga lumang gusali mula sa panahon ng kolonyalismo. Ang bansa ay lubhang urbanisado, may multicultural na lipunan at kilala sa malinis na mga lansangan, masasarap na lutuin tulad ng chili crab at Hainanese chicken rice, at mga kaakit-akit na pasyalan gaya ng Gardens by the Bay, Marina Bay Sands at Sentosa Island. Kilala rin ang Singapore sa mahigpit nitong batas at mahusay na sistema ng pampublikong transportasyon. Sa ngayon, ang Singapore ang pinakamayaman na bansa sa Asia pagdating sa GDP per capita. Noong 2022, umabot sa 1.90 trillion US dollars ang kabuang yaman ng Singapore. Ang GDP per capita naman ngayong 2023 ay $133,110 US dollars.